Mayong udto, mga idol. So karon, mga idol, maniudto diay ta ni, mga idol. Akong paniudto, mga idol, alauna na, mga idol. Kay gisakayan mo ko pasahero ganiha, mga idol. Magkaon na ta ko, mga idol, maniudto na ko, mga idol. Na naman po mo sakay, mga idol. Nang pagkalauna, mga idol, kay ni wala-wala naman pasahero, human naman ko kuwas mga estudyante. So nagkaon jud ko, mga idol, kay di na makaya, mga idol, gigutom na ko, mga idol. Ug atong sud-an day, mga idol, mao ning kuan, karne. Karne ni sa mga idol. Sisig ba, mga idol, sisig. O, tunga rin akong gipalit, mga idol. Budget at mga idol, budget. Kay ita pasagad og kaog baboy, mga idol, kay basin niya ma high blood ta, mga idol. Kaon tag baboy, mga idol, panalagsa ra pod, mga idol. O, salamat dahil sa atong mga viewers, sa atong mga solid nga supporters. Salamat kayo sa iyong suporta nako, mga idol. O sana po, mga idol, huwag kayong magsawa na manood sa aking mga video, mga idol, sa akong mga content, mga idol. God bless po sa inyong tanan, mga idol. O pa shout out na lang sa akong mga solid supporters diya nga wala pa nako ma-shout out. Pasensya na kayo, mga idol, ha, kay busy man ko pamasahero ani, mga idol. Talagsa ko kahimog content ani, mga idol. Og dili gyud ta mo ma-shout out dayon, pasensya na kayo, mga idol. Pero hulat-hulat na mo, mga idol. Kay na ako'y time, na ako'y oras, mga idol, i-shout out ta mo tanan, mga idol. Kutob sa nagpa-shout out diha, ako nang i-shout out. Og salamat diay kayo sa inyong suporta, mga idol, ha. Thank you very much jud kayo, mga idol. Og karong adlaw, mga idol, Huwebes, mga idol. Ugma Biyernes, mga idol, mosayo na putag mata ni, mga idol. Last day ugma sa mga eskwela, mga idol. Pagka Sabado ani, mga idol, mingaw na pud, mga idol. Yun ani ni kinabuhi tricycle driver, mga idol, tsaga-tsaga lang.